one two eight gig na internal storage, meron nine thirds punch hole na display. Tapos naka stereo dual speaker pa at five thousand milliamp hour sa battery. At meron siyang type C na charging port para sa may three six ninety-nine lang na S R P. Tapos magiging two five pa yung kanyang presyo pagka ginamitan mo ng voucher sa may Shopee. Wala kang mabibiling smartphone na meron ganyang klase ng specs sa napakamurang presyo ngayon. Si Tecno Spark Go twenty twenty-four lang ang makakapag-offer sa inyo niyan. For this video, tingnan natin ang full performance ng smartphone na to starting sa kanyang package. Meron siyang ten watts sa charger at type C na cable. Ito lang ang downside ng mga low-end ng mga smartphone ngayon dahil masyadong mabagal yung mga charger nila. Pero kahit papaano nga mura lang naman siya. Kahit pag gumamit kayo ng thirty-three watts sa charger, still ganun pa rin ang charging speed nito. Dahil yun lang naman ang supported sa kanya kahit pa naka type C siya. Wala siyang earphone na kasama dito pero meron naman siyang jelly case na siguradong maninilaw katagalan. Maganda ang design ng Tecno Spark Go dahil almost matte yung likod niya na almost hindi rin fingerprint magnet. Napakaganda ng forma ng camera niya, kaso kung ano naman ginanda ng camera niya, ganoon naman kinapangit ang mismong picture niya. Pero hindi naman ganun kapangit guys. Tamang-tama lang para sa may ganitong presyo. Pero gaya nga nung lagi kong sinasabi sa inyo, hindi ka naman bibili ng ganitong klaseng kamura ng mga smartphone para gamitin as camera phone. At naka thirteen megapixel na naman siya sa eight megapixel na front selfie camera. Kumbaga masabi lang na mayroong camera, pero at least maganda nga ang design. Tapos para sa may ganitong presyo nga, sobrang nakakagulat na kaya na magbigay nila Infinix at Tecno na naka-punch hole, tapos naka nine thirds sa may display. Sa pinakamura mga smartphone nila ngayon. Bigla tuloy ako na-excite sa may Hot forty i at Tecno Spark twenty kung ano mga magiging specs nila. Dahil dito pala sa mga pinakamura nila Tecno, ay napakaganda na ng mga specs. Pero bago yan, dito nga muna tayo kay Tecno Spark Go twenty twenty-four, kahit pa November twenty twenty-three pa lang. Siguro ang number one complaint ko lang sa smartphone na to is hindi nga siya naka full version ng Android pa rin. Dahil naka Android Go Edition lang siya. Limited lang kasi ang mga features ng mga ganitong klase ng mga Android. May mga certain na mga application at mga games na hindi magiging compatible pagka naka Go Edition lang. Kahit pa kaya naman ang mismong specs ng smartphone na to. Like na N B A two K twenty, hindi kayo makakapag-install sa kanya dahil pagka sa may full version ng Android, eh supported siya doon. Naka four gig RAM nga siya na meron one twenty gig internal storage. Swak na swak kung magda-download ka ng Genshin Impact. Dahil kung naka sixty-four gig lang siya, eh sigurado mabilis mapupuno yan. Kaya naman ito ang Genshin Impact sa pinaka-lowest sa graphics niya kahit papano. Dahil sinubukan ko ng Unisoc T six zero six na processor niya. Dahil katulad na naman ito nasa Infinix Hot thirty i at Tecno Spark ten C na mga araw nasa four thousand na mga presyo.
I suggest din pala kung naka Hot thirty i ka at Tecno Spark ten C, wag muna kayo magpapalit dito sa Spark Go na bago dahil halos same specs lang naman sila. Sa may display lang naman na bago dito. Pero kung naka Tecno Spark Go twenty twenty-three ka at Infinix Smart seven at itel A sixty S at gusto mo mag-upgrade dito, yes guys, worth it na magpalit dito dahil almost lahat nga ng specs niya ay na-upgrade na, bukod lang sa may camera. Design pa lang ng twenty twenty-three at twenty twenty-four, malaki na ang pagbabago. Pati yung placement ng fingerprint mas nauuso na compare na sa likod yung mga fingerprint scanner. Lalo naman sa may display from teardrop notch at sixty hertz, naging punch hole na at naka ninety hertz na. Huwag din pala natin kakalimutan na yung processor niya from Helio A twenty-two na napakabagal to Unisoc T six zero six na napakaganda na pang games like nga sa may Mobile Legends. Naka super na refresh rate pa siya at naka ultra na graphics. Madalas nakikita lang natin ang ganitong klase ng settings sa mga smartphone sa halagang mga seven thousand pataas. Pero imagine nyo guys, around three thousand lang ang smartphone na to, pero ganyan na agad ang settings sa may Mobile Legends. Last year lang di pa naman ganyan ang settings ng Unisoc T six zero six na processor, pero ngayon mukhang nagiging optimized na siya sa mga games. Sa Call of Duty na mobile naman maganda na rin to pang multiplayer at meron nga siyang medium na graphics at high na frame rate. Smooth na to kahit papano at naka dual speaker na nga rin. Mukhang magandang gawa ng comparison ng Tecno Spark Go twenty twenty-four at ang Smart eight para makapag-decide tayo ng mas malinaw. Isasama rin natin si itel A seventy. Dagdag ko na rin pala na meron nga rin pala siyang five gigahertz sa may wifi, kaya okay na okay rin, mabilis siya mag-download. Yun muna guys yung mabilis na video natin. Balik na lang po ako nakatulong. Thanks for watching!
Charlie. Losing Bravo. We lost A.